Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Mga kapuso, nandito nga po tayo sa Motorcycle Riding Academy ng MMDA. Ito ho ay <clears throat> open to all. Sa lahat ng gusto matuto, kaya mag-accommodate ng 300 riders, 300 trainees every week. At may mga requirements siyempre. Pero makikita ho ninyo, isa ho itong malaking parking lot. Naglagay sila ng mga road signages, naglagay ng mga traffic lights dyan, may mga cones dyan, ituturo paano ang tamang pagliko, tamang pagpreno, at syempre, yung mga tight turns na mahalaga na kailangan man-negotiate ng isang motorcycle rider safely and efficiently. Nakikita ho ninyo, may mga umiikot ngayon, ilan lamang sila sa mga instructors natin, mga well-trained instructors yan, magtuturo ng tamang paraan ng pagmamotor. Mga kapuso, hindi ho biro ang bilang ng mga aksidente na kinasasangkutan ng mga motor taon-taon. Base sa datos noong 2022, nasa mahigit 20,000 yan at mahigit 200 ang namatay. At kaugnay po nitong Motorcycle Riding Academy, makakausap natin ngayong umaga, Assistant General Manager David Angelo Vargas, AGM for Operations ng MMDA. AGM, please join me. Good morning.
Good morning po.
Batang-bata si AGM at isa ring motorcycle rider. Sir, kung gusto kong mag-enroll dito sa Riding Academy, what do I expect to learn? Ano ho yung mga tinuturo niyo dito?
Actually, unang-una, matututo kayo ng road emergency response para sa mga naaksidente.
Okay.
Pangalawa, basic traffic rules and regulation. At pangatlo, well, pahapyaw naming patatamaan ng anger management skills dito sa <laughs> Riding Academy.
<laughs> Nako. Maganda nabanggit niya. So ito ho, hindi ho siya start from scratch. Kumbaga refresher course siya para sa mga dati na nagmomotor.
Yes, it could serve as a refresher course. At pangalawa, para sa mga wala talagang idea kung paano magmotor, pwede rin namin silang turuan dito.
Tama-tama nabanggit niyo yung anger management. Medyo dumadalas recently yung mga incidents ng road rage.
Yes.
Paano natin ituturo ang pasensya, pasensya, pasensya sa mga motorcycle riders?
Well, unang-una, you have to be wary of your environment. Hindi lang dun sa sarili mong espasyo para mabawasan ng aksidente.
Okay.
Yung simpleng pagsingit, it could save you a few seconds para mauna ka o mauna ka dun sa patutunguhan mo. Pero kung ang kapalit naman nun, eh, Ilang oras kapag nabangga ka, hindi na dapat ini-encourage yung mga pagsingit-singit.
Oo.
So isa yon sa mga preventive measures para hindi ka magalit o magkaroon ng bungguan. So madami, madami ho yan.
Yung mga riding skills, for example, ito, nakikita natin sila, pa swerve-swerve, ika nga, ito yung tamang pagliko.
Babati.
Ito halimbawa, sir, tamang-tama, umulan kahapon. Tuturo din ba natin kung paano ba yung tamang pagpreno, pagliko, pagbasa ang kalsada, yung mga ganun ba? Mga ganun sa road scenarios.
Yes, sa lahat ng klaseng weather conditions ituturo natin, most especially kapag kabasa. Kasi alam naman natin pagkabasa, madulas, lalo na yung mga sudden brake, magsiskid ka, tapos malalaglag ka, yung pala hindi nakaklip yung helmet mo, matatanggal, mababagok ang ulo.
Oo. Oo. <laughs> Nako, yan ang mga masaklap. Libre itong Motorcycle Academy.
Ito po ay libre para sa lahat at wala kayong babayaran dito.
Paano ho i-avail?
So para ho sa lahat ng mga gustong mag-avail dito sa Motorcycle Riding Academy, pwede ho kayo magpunta sa website ng MMDA at doon po kayo magre-register. May calendar po doon, pipili kayo kung anong petsa.
Hindi ho pwede walk-in. Halimbawa, nakita ko may riding academy, join ako. Paano? Hindi pwede yon.
Kapag ka pumunta po kayo sa by walk-in, ituturo din namin po kayo sa website para hindi hassle dahil ina-expect ho namin marami ang mag-a-apply.
Or dito mismo.
Actually, dun sa listahan ho nung online enrollment po natin, napakadami na po kaya hindi rin ma-accommodate ang walk.
At hindi kailangan sarili mong motor. May mga pinapahiram kayong motorsiklo dito.
Marami po tayong motor dito. Actually, as of yesterday, nasa 120 plus na po ang motor natin. And ang school academy po natin can accommodate 100 students per day.
Bring your own helmet lang. Yun lang ang kailangan dalhin, no?
Yes, bring your own helmet lang po.
Mas maganda siguro kung may mga jacket kayo na may protective gear and riding pants, oh, paddings.
Paddings, yeah.
Pero yun lang ang requirement, may sariling helmet.
May sariling helmet po dapat.
Okay. Naku mga kapuso, wag hong maging kasama sa statistika ng mga naaaksidente dahil, naku, masama man sabihin, pero yung tinatawag natin mga kamote rider, naku, wag maging kamote rider. Mag-aral na ho dahil kahit sabihin na nating marunong na kayong magmotor, baka naman kailangan natin ng refresher course. Di ho ba, AGM?
Tama po yun.
Nakasama po natin Assistant General Manager David Angelo Vargas ng MMDA. Maraming salamat, sir. Thank you.
Maraming salamat, sir.
Mga kapuso, mga kapwa rider, i-upgrade po natin ang ating skills at siyempre, huwag kalimutan ang disiplina sa kalsada. Balik muna tayo sa studio.
Pasado na sa Kamara ang 2024 proposed national budget. Pero bago yan, nagkaroon pa ng tensyon dahil sa umano'y pagmamadali raw na maipasa ang panukala. May unang balita si Jonathan Andal.
With 296 members voting in the affirmative, 3 in the negative, and 0 abstentions, House Bill Number 8980, the 2024 General Appropriations Bill, is approved on third and final reading.
Alas 10 na kagabi nang maaprubahan sa Kamara ang panukalang 5.768 trillion pesos na national budget para sa susunod na taon.
These 20 priority measures target tulong ninyo lahat, accomplished tayo.
Mas mataas yan ng 9.5% sa national budget ngayong 2023.
Bill 8278, Philippine Soap Industry Constitution.
Bago lumusot sa Kamara, sinubukan munang harangin ng isang miyembro ng oposisyon ang pagpasa ng panukalang pondo.
A bill passed by either house shall become a law unless it has passed three readings in
Bakit daw ito minadali at nakalusot agad sa ikalawa at ikatlong pagbasa sa loob lang ng isang gabi sa bisa ng certification mula sa
Majority Privilege. Madam Speaker, question.
Madam Speaker, I reiterate my motion.
Pangulo na itinuturing itong urgent bill?
Madam Speaker, ano
Madam
Majority Leader.
po ang basis ng emergency or calamity
Speaker,
Majority Leader.
sa certification? Madam Speaker, hindi din naman mapipirmahan kaagad.
Madam Speaker, there's already a certification coming from the Office of the President.
Madam Speaker, Madam Speaker, inconsistent po ang
I think the minority leader is out of order.
The chair now rules that the point of the gentleman, the Honorable Manuel, is out of order.
certification. Madam Speaker, hindi pa po ako tapos. Madam Speaker, Madam Speaker, Madam Speaker, question of privilege.
Majority Leader.
Displayed and calamity or emergency.
Pinatayan muna ng mikropono si Manuel para simulan na ang botohan sa panukalang pondo.
Number 898.
Madam Speaker, with that, I vote no and I would like to explain my vote later. Pinatayan pa po ako ng <laughs> mic, Madam Speaker. Nakakabastos naman sa mamamayan.
I move to strike out the unparliamentary statement of Congressman Raul. The word bastos is not allowed in this house.
Tuloy ating pagbangon.
Lumusot sa Kamara ang panukalang pondo ng walang binago o inamyendahan dito.
Pride Philippines Act and
Pero may binuong maliit na komite na tatanggap ng mga individual amendments o panukalang pagbabago sa pondo mula sa mga kongresista hanggang September 29. Dito ay inaasahang mangyayari ang pangako ng liderato ng Kamara na realignment o yung paglipat ng Confidential and Intelligence Funds o CIF ng mga civilian agencies papunta sa security forces na nagbabantay sa West Philippine Sea.
Amending the National Cultural Heritage Act and strict accounting and auditing rules. I would also like
Damay rito ang CIF na 650 million pesos na hinihingi ng Office of the Vice President at DepEd. Kapag natapos na ang pagbabago ng Kamara sa panukalang pondo, sunod itong ipapasa sa Senado. Ang CIF ang kinokontra ng minorya sa Kamara, lalo pat nagtapyas anila ng pondo para sa ayuda at iba pang social services.
Samantalang uhaw na uhaw sa pondo ang mga ospital, eskwelahan at mga ahensyang mandato ng serbisyong panlipunan. Hitik na hitik ang mga sinuswerteng ahensya na makakatanggap ng pinalobong confidential and intelligence funds na pinalobo pa patungo sa 10.14 billion.
Sa panukalang 2024 budget, pinakamalaki ang pondo sa sektor ng edukasyon na higit 900 billion pesos. Sinundan ng DPWH, sektor ng kalusugan, DILG, Defense Department, DOTR, DSWD at sektor ng agrikultura. Itong unang balita, Jonathan Andal para sa GMA Integrated News.
Pinangangambahan ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated na muling madedelay ang pagbabayad ng PhilHealth ng bilyong-bilyong pisong utang nito sa mga ospital dahil sa system hacking na naranasan ng ahensya. Ayon kay PHAPI President Dr. Jose Rene De Grano, bago ang cyber attack, nangako si PhilHealth President at CEO Emmanuel Ledesma Jr. na magbabayad ng utang sa mga ospital sa Disyembre. 27 bilyong piso na raw ang utang ng ahensya sa mga ospital at mahigit 10 bilyong piso rito ay sa mga private hospital.
Kung madedelay nga, maapektuhan daw ang operasyon ng maliliit na ospital. Posible raw umabot sa punto na i-require ang mga pasyente na bayaran muna ang parte ng hospital bill na dapat sasagutin ng PhilHealth.
Matumal daw ang bentahan ng itlog ngayon sa ilang tindahan sa Maynila dahil nagmahal ang presyo nito. Yan ang unang balita live ni James Agustin. James?
Susan, good morning. 10 piso kada tray yung itinaas sa presyo ng itlog sa hilera ng mga tindahan po niyan dito yan sa Santa Cruz, Maynila. Kaya naman yung mga negosyante tulad halimbawa ng mga kainan na gumagamit ng itlog, dumidiskarte na para makatipid. 200 pesos na ang kada tray ng extra small na itlog sa tindahang ito sa Santa Cruz, Maynila. 210 pesos ang small size, 220 pesos naman ang medium, at 230 pesos ang large. May mabibili ring extra large na 240 pesos kada tray, habang yung jumbo ay 250 pesos. Mas mataas yan ng 10 piso sa presyo noong nakaraang linggo. Ang bawat tray may 30 piraso ng itlog. Sabi ng mga nagtitinda, mag-iisang buwan na raw mataas ang presyo ng itlog.
Sabi po ng farm, kulang daw po sa supply. Tapos, mataas daw po ang gasolina, ganyan, mga feeds. Yan po ang sabi nila.
Dahil malaki ang itinaas, medyo tumumal daw ang bentahan.
Mga suki namin, konti-konti na lang yung kinukuha. Dating 50 case, ngayon 20 case na lang. Halos kalahati mahigit ang nawala po.
Ramdam ng mga negosyante ang epekto nito. Si Mark na may tapsilogan sa Navotas, 3 tray daw ng itlog ang nauubos kada araw. Inaagahan niya ang pagpunta sa Blumentritt Market.
Kung ano yung mura, kung ano yung available na mura. Tapos ngayon, kapag medyo mataas, wala kayong magagawa. Kasi hindi naman pwede magtaas agad ng paninda namin eh. Kasi yun yung ano eh. Kumbaga yung sa menu namin, yun na yung standard eh.
Dito rin namimili si Wilma ng kanyang paninda na ibinebenta sa talipapa sa Barangay Tatalon, Quezon City. Naiintindihan naman daw ng kanyang mga suki na bahagya siya nagtaas ng presyo.
Pag nagtanong sila ba't ang taas, siyempre sasabihin ko tumaas kasi eh. So kailangan ko magdagdag ng kahit sentimos lang, no? Para makabili rin yung iba.
Mas mura naman ang 10 piso kapag wholesale o 6 na tray pataas ang bibilhin. Samantala, Susan, umaasa naman yung mga nagtitinda ng itlog na bababa yung presyo nito sa pagpasok ng buwan ng Oktubre o di kaya naman sa mga susunod na linggo. Yung mga nakikita nyo po ng mga supply ng itlog na yan, partikular dito sa tindahan na ito, galing po sa iba't ibang probinsya yung supply niya tulad halimbawa sa Pampanga, Bulacan, Batangas, at meron din naman sa Tarlac at Quezon. Yan ang unang balita mula po rito sa Santa Cruz, Maynila. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Inilabas ng Diocese of Borongan ang kopya ng sulat ng Vatican na nag-uutos na alisin sa pagiging pari si Pio Aclon na nooy naka-assign sa Eastern Samar. Nakapost ang ilang bahagi ng dismissal letter mula sa Dicastery for the Doctrine of Faith na noong May 10 pa pinirmahan. Noong Lunes, ibinigay na rin daw nila ang kopya ng nasabing sulat kay Aclon. Giit ng Borongan Diocese na sa ilalim ng canon law, may karapatan ng obispo na ipaalam sa publiko ang pagkakatanggal kay Aclon. Isinapubliko raw ng Borongan Diocese ang mga legal na dokumentong hawak nila para manaig ang katotohanan at hustisya. Unang inakusahan ni Aclon ang Bishop of Borongan na nilabag umano ang kanyang civil at canonical rights nang hindi siya binigyan ng kopya ng utos mula sa Vatican bago isinapubliko ang pagtatanggal sa kanya. Ayon sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines, tinanggal sa pagkakapari si Aclon dahil sa umano'y pang-abuso sa mga menor de edad. Ngayong araw, diringgin sa Senado ang mga alegasyong pang-aabuso ng grupong Socorro Bayanihan Services Incorporated na nasa Surigao del Norte. Kasama sa mga dadalo sa hearing, ang lider ng grupo na si J. Renz Quilario o Senyor Agila. Naka-full alert status ang bayan ng Socorro kung saan ininspeksyon lahat ng pumapasok at lumalabas sa bayan. Ipinatigil muna ng lokal na pamahalaan ang ilang aktibidad tulad ng Alternative Learning System sa Sitio Kapihan, ang sentro ng komunidad ng Socorro Bayanihan Services. Dati na itinanggi ng mga lider ng SBSI ang mga alegasyon sa kanilang grupo, kabilang ang pang-aabuso umano sa mga menor de edad nilang miyembro at sapilitang pagpapakasal.
Mahigpit din daw na nagbabantay ang Commission on Elections sa Socorro, Surigao del Norte pero hindi raw kailangan isailalim ang lugar sa COMELEC control.
Ako para sa akin, hindi pa. Hindi tayo kinakailangang mag-worry dahil binigyan naman ako ng magandang assessment ng ating COMELEC field personnel at ng AFP, PNP at saka Coast Guard.
Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, wala namang kinalaman ang issue ng Socorro Bayanihan Service Incorporated sa paghahanda sa barangay at Sangguniang Kabataan elections. Samantala, hindi pinagbigyan ng COMELEC en banc ang hiling ng Department of the Interior and Local Government na payagan pa rin ng barangay assemblies sa loob ng campaign period. Sabi ni Garcia, baka raw kasi magamit ang barangay assemble o assemblies para isulong ang kandidatura ng mga opisyal na tatakbo ulit.
Bukod sa pagpapatrolya, sinabi ng ilang eksperto na may iba pang paraan para igiit ang ating karapatan sa West Philippine Sea. Nanindigan naman ng Department of National Defense na hindi gulo ang hanap ng Pilipinas nang tanggalin ang floating barriers na inilagay ng China sa Bajo de Masinloc. May unang balita si Mav Gonzales.
Matapos putulin ng Pilipinas ang barrier na inilagay ng China sa Bajo de Masinloc, sabi ng China, iwasan daw ng Pilipinas na mang-udyok at huwag gumawa ng gulo. Sagot dyan ng ating Defense Department.
Ano ba ang provocation? Yung paglalagay ng barrier o ang pagtatanggal ng illegal na harang? Hindi naman tayo nag-i-stir ng trouble, hindi naman tayo ang kumukupkop eh. Yan yung hindi nila maintindihan eh. Ang propaganda nila na ginagamit eh. Eh, lalong-lalo na, ayan na, banta na yan. Ayaw natin awayin ng China. Ayaw natin ng gera. Pero ang teritoryo natin kailangan angkinin natin at ang mga karapatan, sovereign rights dito.
Dagdag ni Teodoro, delikado sa mga mangingisda ang barrier na inilagay ng China. Nang tanungin kung dapat bang itaboy ang Chinese vessels na nasa loob ng katubigan ng Pilipinas,
I think kung kakayanin, they should, unless it is a traditional fishing ground. Sa pagkaintindi ko ha, yung Scarborough doon sa arbitral award is a traditional fishing ground of both.
Batay sa 2016 arbitration ruling, itinuturing na common fishing ground para sa maraming bansa ang Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Hindi nagpasya ang tribunal kaugnay sa soberanya sa Bajo de Masinloc, pero ayon sa ruling, hindi dapat hinaharangan ng China ang traditional fishing rights ng mga Pilipino roon. Ang Philippine Coast Guard nangakong walang atrasan sa pagpapatrolya sa West Philippine Sea anumang pangaharas ng China. Ang plano nila sa Bajo de Masinloc, makapasok na sa loob ng bahura ang mga mangingisda nang walang nananakot at walang nanghaharang.
We're not going to back down in conducting our maritime patrols. We are still going to persistently maintain our presence in the West Philippine Sea.
Pero sabi ng UP Marine Science Institute, hindi lang sa pagpapatrolya pwedeng igiit ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Dapat daw magsagawa lagi ng Marine Scientific Survey.
It has been long recognized to be a possible non-aggressive intervention for conflict resolution and a rule-based conduct in the West Philippine Sea to also assert the sovereignty as well as the rights that we have in our own waters.
Pwede rin daw ireklamo ulit ang China, pero dapat may pag-aaral na para malaman ang halaga ng nasirang bahura sa Sandy Cay, Iroquois at Escoda Shoal.
The other reason for coral destruction, the other cause is the maritime militia anchoring on pristine reefs. You do not anchor on coral reefs in massive numbers without causing some kind of destruction. The next part will now be to come up with more detailed data to really not only to show yung, not only to attribute to the cause, but to also quantify and valuate the losses.
Nangako naman ang Senado ng dagdag na pondo para sa Defense Department. Ito ang unang balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Diratify na sa Senado ang Bicameral Conference Committee report ng ilang panukalang batas. Pirma na lang ni Pangulong Bongbong Marcos ang kulang para tuluyang maging batas ang Ease of Paying Taxes Bill. Sa pinal na bersyon ng Kongreso, ilan sa mga probisyon ang mas pinadaling sistema ng pagbabayad ng buwis at pag-exempt sa maliliit na taxpayer sa withholding taxes.
Niratipikahan na rin ang pinal na bersyon ng Public-Private Partnership Code of the Philippines sa Senado. Ayon sa sponsor ng panukala na si Senator J.V. Ejercito, inayos dito ang pagpoproseso ng PPP projects. Tangi si Minority Leader Senator Koko Pimentel ang hindi sumang-ayon sa ratifikasyon nito dahil sa anyay procedural issues.
Aprobado naman na sa third and final reading ng Senado ang panukalang Magna Carta for Seafarers. Ayon sa sponsor nitong si Senador Raffy Tulfo, layo nitong maprotektahan ang mga Pilipinong marino. Sinisiguro rin ng panukala na susunod sa international standards ang training, equipment at mga pasilidad ng Pilipinas para sa mga marino.
Fresh pa mula sa kanilang opening win sa NCAA Season 99, hindi pa rin nawawala ang energy ng San Beda Red Lions at JRU Heavy Bombers para sa kanilang pep rally. Ang kanilang pep squad nagpamalas ng galing sa stunts at performance, maging ang kanilang mga atleta. Itong Martes lang natalo ng Red Lions ang Arellano Chiefs. Panalo naman ang Heavy Bombers laban sa defending champs Letran Knights noong Linggo.
We had a good start so far. We just have to make sure that we learn from last year. We have to come into the games with a mindset and a mentality that we have to win.
To the JRU community and the NCAA fans, please come out, support. You know, we appreciate to have you guys there to watch us, and yeah, it's gonna be a fun one this year. See you guys there.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.